Pag sinabi nating teorya ng wika, ito ay pag-aaral o paniniwala sa pinagmulan ng wika. Ang una nga dyan ay ang Tore ni Babel. Ito yung biblical na pananaw ng pinagmulan ng wika. At alam ko marami sa atin ang alam kung ano ito sapagkat ito ay mula sa Biblia kung saan sinasabi o sinasaad na noon merong isang wika lahat ng tao. Okay? Dahil iisa ang wika, nagkaroon o ang mga tao ay nagkakaisa at nagagawa nila lahat ng gusto nilang gawin. Kaya ginawa nila ang Tore ni Babel at naging mapagmataas sila sa Diyos. Kaya nila ginawa ang Tore ni Babel. Kaya naman, ang Diyos nakita ang kanilang pagmamataas at bumaba ang sabihin natin uh, sugo ng Diyos. Uh, I, I, I forgot kung ano yun, basta may uh, ginulo ng Diyos ang kanilang wika. At simula noon, nagkaroon na ng iba't ibang wika. Hindi na sila nagkaintindihan. Kaya doon nagmula ang pagkakaroon ng iba't ibang uh, wika. Yun ang Tore ni Babel. Pag sinabing biblical na perspective o pananaw tungkol sa pinagmulan ng wika, uh, ang sagot dyan ay ang Tore ni Babel. Ang ikalawa naman ay bawaw. Tandaan lamang po natin no, ang mga uh, keywords. Pag bawaw, ang keywords dyan ay kalikasan. Okay? Pag may tinanong sa L E T tungkol sa uh, teorya ng wika na mula daw sa tunog ng kalikasan, bawaw yan. Pag dingdong naman, tunog mula sa mga bagay na likha ng tao. Para mas madali nyo siyang matandaan, isipin nyo na lamang ang, ang doorbell. Okay? Ang tunog ng doorbell ay dingdong at ang doorbell ay gawa ng tao. So kapag may tanong patungkol sa uh, teorya ng wika tungkol na mula daw sa ang wika daw ay mula sa mga bagay na likha ng tao o tunog ng mga bagay na likha ng tao, sagot, isipin nyo lamang ang doorbell, dingdong. Yuheho naman, tunog mula sa puwersang pisikal ng tao. Halimbawa, um, para mas madali nyo siyang uh, maalala, bigyan ko kayo ng isang halimbawa. Kapag pagod na pagod ka, nagbuhat ka ng, sabihin natin, nag-gym ka, sasabihin mo, yuheho, yuheho, yuheho. Yun, para mas madali nyo ma-, uh, matandaan. Kaya pag nahihirapan ka tandaan, ano nga ulit yung uh, teorya ng wika tungkol sa puwersang, mula daw ang wika sa puwersang pisikal o tunog na mula sa puwersang pisikal, yuheho. Yun. Ikalima, babulaki. Ang keywords naman dito, ang wika daw ay mula sa walang kabuluhang bulalas ng tao. Ika-anim, ito yung coco. Tandaan lamang natin ito, no? Um, isang halimbawa nito ay ang Coco Melon. Ang Coco Melon, uh, halos pamilyar tayong lahat dito. Ito yung YouTube channel uh, ng mga o para sa mga bata. Kung saan mayroong mga nursery rhymes. Keyword dito ay ang saklap. Okay? Tararabom di ay naman, tunog mula sa mga ritual ng ating mga ninuno. Keyword ritual. Hocus pocus naman, uh, pinanggalingan ng ating wika ay mula sa mga mahikal o relihiyosong aspeto ng ating mga ninuno. Halos magkaparehas ang tararabom di ay at hocus pocus. Tandaan lamang na ang pagkakaiba nila kapag tararabom di ay ritual. Okay, ang hocus pocus naman, ito yung mahikal o relihiyoso. Okay? So yan ang ating mga uh, teorya ng wika. At may meron pa itong iba. Pero ito lang yung madalas na linalabas talaga sa uh, L E T. Una, Tore ni Babel, Biblical, Bawaw, um, Dingdong, Yuhehu, Babulaki, Coco, Tararabom di ay, and Hocus Pocus. At parang naman ngayon sa ating um, katanungan, Bilang anim, anong uh, wika ang nagsasabing ang wika ay nalilikha, nalikha bunga sa masidhing damdamin ng tao? Ang keyword, damdamin. Masidhing damdamin. Okay? Okay, pag sinabi ulit natin ang teorya, ito yung pinagmulan. Okay, pinagmulan. Pinagmulan ng wika o paniniwala ng pinagmulan ng wika. Okay? Sige nga, i-rationalize nga natin. Pag bawaw, ano nga ulit ang bawaw? Tama, ito'y kalikasan. Kapag dingdong naman, doorbell. Doorbell, dingdong. Okay, ito yung tunog ng mga bagay na likha ng tao. Yuheho naman. Yuheho. Uh, tunog sa pwersang pisikal ng tao. Isang, isang choice na lang, isang, isang choice na lang dito ay ang pupo. At ang pupo, ito yung tumutukoy sa teorya ng wika na may kinalaman sa masidhing damdamin. Kapag galit ka, kapag malungkot ka, yan. Diyan daw nagmula ang ating uh, ang, ang wika. And that's it for today. I hope you learned something. Thank you.